Yung uh,
No, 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 no.
diba? So ito na siya. Um, nung uh, hindi pa natin natin yung uh, garlic natin na kubas, uh, ito yung palengke. Uh, pang hubas. Yan. Uh, food processor, so ito na siya, naka-prepare na siya. So meron din tayong naka-prepare na suka. Uh, ayan. So hindi ko yan, uh, hindi ko na inaano kung ilang teaspoon or ilang balitra. Basta kayo na ang bahalang uh, magtimpla kung malinamnam, kung paano ipasarapin. Tapos meron na rin tayong uh, oyster sauce. Diba? So kahit na hindi tayo gagamit ng uh, pangkulay, like uh, food coloring, so pag na-add mo na siya, pag na-add mo na yung uh, uh, oyster sauce, ay magiging makulay na rin siya. So, siyempre, para pasarapin natin, mayroon din tayong inihandang sugar or asukal. So, kayo nang magtimpla ng tamang timpla niya. So, kung meron kayong honey, so mas masarap kung may uh, honey ka. Okay? So, mayroon din tayong, uh, uh, siyempre, yung pinaka-base, uh, ayan, uh, may mantika tayo, oil na ginagamit sa uh, pag, ano, uh, pagluluto na. Okay? So, ngayon na-prepare na natin lahat ang ingredients sa ating uh, chili garlic sauce. So, dito naman tayo ngayon pupunta sa kung paano naman iluluto. Okay? So, let's go! Bebe, tingnan mo to. Kung kuha, kuha ba ka? Pati ako kuha?
Hanggang kawali lang. Hindi kita mukha mo.
Okay lang, ito naman yung kukuha sa mukha ko.
Hmm.
Pero ito, mag-ano ka, i, yan, igaganyan mo ah. Kung ano yung ino ko, halimbawa kung may kukunin ako dito, gaganyan ka, tapos igaganon mo. Di ba? Okay? Halimbawa, may kukunin ako dito. Halimbawa, yan, di ba? May kukunin ako.
Hmm.
Tapos, medyo kita rin yung mukha ko. Pag ganyan, tapos pagka pupunta na ako doon, sundan mo. Okay?
Eh, paano to?
Okay lang yan. Naka, ano yan eh. Yan. Dito ka, dito ka.
So, kaya mo na. I, i, ano natin, i-play na natin ito. Yan. So, okay na. Pag ano ah, pag uh, halimbawa, pag may kukunin ako, i- i-focus mo, then pag pupunta ako dito sa uh, kalan, uh, lalapitan mo. Okay? So, magsabi ka ng light camera action, ha? Okay na?
One, two, three, go!
Okay. So, doon naman tayo sa uh, kung paano nalulutuin ang ating uh, chili garlic sauce or chili oil sauce para sa siomai base. So, kanina na-explain natin kung uh, paano ang or ano yung mga ingredients na pinaghahalo-halo natin, minimix natin para mapasarap ang ating uh, uh, chili garlic sauce para sa siomai base. Uh, yun naman ay, ang susunod naman ay kung paano natin uh, linuluto, yung procedure ng pagluluto ng chili garlic sauce.